Damdaming Makabayan.
Wala talagang kakayanan ang ating mga institusyon na pigilan ang mga plunderer at saka mga mamamatay tao, lalong-lalo na yung pamilya Duterte. Ako, tingin ko, napakaswerte talaga ng pamilya Duterte. Kasi ang ating sistema, nagsa-thrive talaga sila. Nagsa-thrive sila sa mga institution na task in order to ensure accountability, hindi gumagana eh. So, ito ay institutional failure.
Totoong umasenso ang mga Discaya sa ilalim ni Duterte. Napasadahan na ito sa ilang congressional hearings. St. Gerard, for example, nasa 2.8 billion pesos ang napanalunang mga kontrata nito in 2016. But in 2017, the first full year of the Duterte administration, tumalon sa 14 billion pesos ang DPWH projects nito. Pagdating ng 2018 and 2019, malaki na rin yung naging kubra ng iba pang mga kumpanya ng mga Discaya, particularly St. Timothy at Alpha and Omega.
Nagkumpirma na si dating Public Works Secretary at ngayon Senador Mark Villar sa pagdalo sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa maanumalyang infrastructure projects. Naging DPWH Secretary si Villar sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mula 2016 hanggang 2022.
As former DPWH secretary, probably he can share with us any information that he has with regard to the source of funding, planning, and implementation of the projects when he was secretary.
Kasama sa proyekto ng mga panahong ito ayon sa datos ng DPWH ang nakuha ng mga kumpanya ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya na mahigit 700 ng mga flood control projects na nagkakahalagang 37 billion pesos. May 450 naman ng mga proyektong may halagang 40 billion pesos simula 2023 hanggang 2025.
Wala pang nakukulong sa flood control ah. Ilang nga, mag-isang buwan na ba yung investigasyon? <laughs> Ang daming ebidensya, wala pang nakukulong? Alright, yes.
Taong 2020 na ban ng St. Gerard sa pagsali sa mga bidding sa DPWH. Sa ilalim ng liderato ni Mark Villar, naparusahan ng isang taong ban ang St. Gerard dahil sa delays sa pagtatayo nito ng school building sa Cavite. Baka isipin nyo walang kinita at all ang mga Discayas that year. That's not true. Tiba-tiba pa rin sila. Na-corner sila ng at least 16 billion pesos in DPWH projects through St. Timothy and Alpha and Omega alone. Natapos ang ban against St. Gerard in the first few months of 2021, hanggang sa mag-resign si Mark Villar sa DPWH in October para tumakbong senador, pumalo sa higit 378 million pesos ang napanalunang mga kontrata ng St. Gerard.
Kaya oo na, ako na. Ako na kurap, ako na buwaya, ako na boy kickback, totoo. Pero ito'y malaking sampal sa inyo.
Na ayaw nyong maging ako, pero naging corrupt din naman kayo. Kasi ano? Ano meron sa inyo? Nagbabayad kayo ng buwis? Binuwis ko yung kaluluwa ko sa demonyo. Magaling nga kayong mag-construct, pero ninakaw ko na yung pondo. May title ka nga. Bakit? Congressman ka ba? At hanggang kupit lang kayo! Naging bilyonaryo ako!
Nasusunog po ang ating bahay. This house is on fire. Yes, Madam Speaker, this house is on fire. At ang masakit na katotohanan, tayo mismo ang nagsindi ng apoy na ito. Noong mga nakaraang Kongreso, may mga apoy na. Ngunit sa 19th Congress, sadyang pinasiklab ang dambuhalang sunog at ngayon, naglalagablab na rin ang galit ng sambayanan. Lalo na ng mga kabataan. Pakiramdam nila, sinusunog natin ang kanilang kinabukasan. Nakikita nila ang walang habas na pandarambong sa kabila ng kanilang kahirapan. Lumulubog sila sa baha at tanaw nila ang kawalan ng gobyerno na dapat sa kanila'y nangangalaga.
Totoo bang Manila City ang kapital ng Pilipinas?
Ha? Nasa bulsa na ni Romualdez at ni Zaldy Co ang kapital ng Pilipinas.
Si Senate President Tito Sotto III, ganito rin ang panawagan.
Hopefully, the ICI can open to the public its deliberations.
Hindi naman daw katanggap-tanggap para kay dating Supreme Court Chief Justice Artemio Panganiban ang sinabi dati ng ICI na ayaw nito ng trial by publicity kaya pribado ang mga pagdinig. Maaari naman daw mag-object o salagin ng mga abogado ng mga iniimbestigaang persons of interest o suspect ang mga improper na tanong.
Ngayong suspendido muna ang pagdinig ng Senado sa mga maanomalyang flood control project, dumarami ang mga nananawagang buksan sa publiko ang pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure. Kabilang dyan, ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines na umapila ring protektahan ang integridad ng mga investigasyon.
Nitong mga nakaraang linggo, closed door ang ginagawang hearing ng ICI maliban sa mga update na ibinibigay ni Executive Director Attorney Brian Hosaka at sa mga resource person na gustong magsalita. Dumarami ang mga nananawagan sa Independent Commission for Infrastructure o ICI na isapubliko nito ang mga pagdinig, lalo na't itinigil pansamantala ng Senate Blue Ribbon Committee ang pagdinig nito sa mga maanumalyang flood control project. Kabilang na riyan ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines na nanawagan sa mga opisyal ng gobyerno na protektahan ang integridad ng mga investigasyon.
I-open sa publiko para at least nakakaalam yung publiko. Opo. Ano ba talaga nangyayari, pati nga daw po yung mga Executive session na yan, eh, dapat eh, malalaman din ng publiko yan para maiwasan natin yung mga pagdududa. Yun nga nung sinasabi natin whitewash.
Ipagdasal natin ang Pilipinas dahil we have a Secretary of Justice na hindi alam ang batas. There is a big difference between talking about desecration a body and actually desecrating a body. Talking about desecration of a body is not desecration of the dead. Dapat sana siguro as a lawyer, maintindihan niya yon kagad. But apparently, sabi nga ng iba, pag mabilis ka, meron talagang mga mabagal ang quick.
Actually, nandiyan na naman sa ombudsman ang mga report na yan. At bubuklatin natin, pag-aaralan at tatanungin natin yung mga may hawak doon ngayon. Mga may hawak at yung may tungkulin na hawakan ng mga kasong yon bago tayo dumating.
Our entire society really has no capability to stop mass murderers and plunderers from destroying our society. Ito proven ngayon na buong lipunan talaga. Institutional failure, institutional paralysis to stop the evil na that are the Dutertes. And I will tell you, in the history will prove na kapag hinayaan natin itong mga to, na wala talagang accountability, walang paniningil, walang kulong, walang kaso, at pagka sila'y nagkaroon ulit ng kapangyarihan, pinapangako ko na wawasakin ito ang Pilipinas. Wawasakin ang buong lipunang Pilipino.
Damdaming Makabayan.